Hi guys! Ang videong ito ay tungkol sa aking lifestyle. So, isi-share ko sa inyo guys kung ano yung lifestyle na meron ako noon bago pa man ako nagkasakit. Bago pa ako na-diagnose ng ovarian cyst, ng brain tumor, at ngayon naman ay adenomyosis naman guys at endometriosis. Tapos itong sa brain ko is monitoring pa rin. So, isi-share ko sa inyo para naman kayo din ay maiiwasan nyo rin ang ganitong sakit. Nung bago ko nalaman na may brain tumor ako, ano ba ang lifestyle ko? Ito yung i-share ko sa inyo guys. Nung hindi ko pa alam na may brain tumor, ang lifestyle ko talaga noon ay yung ano lang mo yun, lagi akong nalilipasan ng gutom. Lalo na nung nag-start na ako magtrabaho, madalas ako nalilipasan ng gutom dahil mas inuuna kong matapos yung trabaho bago talaga ako kakain. Sobrang workaholic ko dahil feeling ko malakas ako hanggat hindi ako napapagod, hanggat kaya ng katawan ko, kinakaya ko talaga magtrabaho. Madalas din akong nagpupuyat. Kung wala namang pagkain sa pinagtrabahuan ko, asa na lang sa, alam mo yon, sa Jollibee, sa Ministop, puro chicken. Yun, madalas na ang pagkain namin guys. Hindi healthy talaga. Hindi naman ako mahilig sa soft drinks guys. Pero hindi ako nakakainom ng maraming tubig noon. Lalo na talaga nung nag-start akong guys, nung nag-start na talaga akong natutong magnegosyo. Doon tumindi talaga yung sobrang trabaho, sobrang pagod, sobrang stress dahil nagkaroon ako ng, nakapagtayo ako ng negosyo dahil lang din sa may nagpautang, pinautang ako. So, syempre, isipin mo yung bayarin mo. May negosyo ka, pero isipin mo pa rin yung bayarin mo. So, yun ang nangyari sa akin. Tapos, guys, nung time na yon, pinagsabay ko yung pag-aaral at negosyo. So, basta sobrang stress ako guys kasi may maliit na tindahan. Tapos, pinagsabay ko kasi yung maliit na tindahan. Tapos, salon. Tapos, nag-aral pa. So, Tapos ang dami pang stress dahil na-stress ka na nga sa bayarin mo. Ang dami pang stress sa paligid mo. Yung alam mo yun. Sobra. So, isa din yun sa nakapag-trigger sa sakit ko, yung stress talaga. Alam mo yun guys, nung wala pang mga, hindi pa ako naoperahan talaga. Sobrang sipag ko talaga guys. Sobrang sipag ko. Yung, ay, alam mo yun na dahil sa ang goal mo is makatulong ka, kailangan mo talaga magsikap. So, ayun. Sobrang pagsisikap ko, hindi ko na iniisip yung kalusugan ko. Andun pa yung ugali pa ako guys na inuuna ko pa yung iba, ganun. Kahit masama na yung pakiramdam ko, hindi ko siya iindahin. Uunahin ko pa yung mga customer ko noon. Pupuyatan ko talaga yan guys. Alam mo yung kaya ko magtrabaho ng 24 hours. Idadaan ko lang sa inom-inom ng cobra. Yan. Para hindi ako antukin, iinom lang ako ng cobra. Yun. Yun nangyari sa akin. Yung alam mo yung pinabayaan mo na yung sarili mo nang dahil sa pangarap mo. Pagod na pagod na. Hindi pa rin ako magpapahinga. Dahil gusto kong tapusin yung ginagawa ko, ganun. Tapos nakakalimutan ko na rin kumain. Yung ganun. Alam mo yung nalilibang lang ako sa mga ginagawa ko. Unahin ko pang maglinis ng bahay. Diba, syempre pagod ka na sa salon. Pag nakita ko may kalat, gagawin ko pa talaga yan guys. Unahin ko pa yung paglilinis kaysa pagkain ko. Yun lang naman ang lifestyle ko guys. Hindi ako mahilig sa soft drinks. Pero stress, puyat, nalilipasan ng gutom. Tapos, madalas chicken yung kinakain, ang ulam. Puro pa, hindi ako noon nakakakain ng ano guys, ng madalas na healthy na pagkain. Ang sabi naman ng doktor ko, nung tinanong ko yan, kung may pag-aaral ba sila Sa sakit na ito, about sa brain tumor. Sabi naman ni Doc, pinag-aaralan nila syempre yan kung saan talaga, kung saan talaga nanggaling, bakit tumubo, bakit ang dami nagkakaroon ng brain tumor. Sabi naman ng doktor guys, sa pag-aaral daw nila, wala pa silang direct talaga na or ebidensya na naisasagot kung saan talaga nanggaling, kung sa lifestyle ba. Tinitingnan nila sa lahi, posibleng lahi, pero hindi nila direktang masasabi talaga na ito yung lumabas, ito nanggaling dahil sa lifestyle. Wala pa guys, wala pa silang direktang sagot na kung saan talaga nagmula ang brain tumor. Kaya ang gawin na lang natin, ingatan talaga natin ang ating katawan. Iwasan na natin magpuyat, huwag magpalipas ng gutom, kumain ng mga healthy pagkain. Yun talaga guys. Kasi yun talaga din guys, alam mo yun, napapansin ko na sa tuwing matindi talaga yung stress ko, doon ako, inaatake talaga ng matindi na talaga yung nararamdaman ko sa sakit ko. Kasi itong sa brain ko guys, diba dalawang beses ako naoperahan sa brain. Pero may mas nauna pa na operasyon. Yun nga sa ovary ko. Doon naman sa ovary ko, nung inoperahan kasi ako noon, lumala din yun dahil sobrang stress din ako. Tapos ito naman sa brain, sobrang stress din. So, kaya ito guys, masasabi ko sa inyo, ang number one na nakakapagpa-trigger sa sakit talaga is stress. Kaya, kung maaari, iwasan natin ang stress. Guys, ito lang yung mai-share ko sa inyo. Sana ito ay makatulong sa inyo. So, ingatan natin ang ating katawan, maging strong tayo. At huwag tayong bumitiw kay God, guys. Patuloy lang tayong mananampalataya sa Kanya. Niwala ka, hindi tayo pababayaan, lilipas lang yan. Lahat ng pagsubok na yan, lilipas lang yan. Kaya, magpatuloy lang tayo sa buhay at laban lang, kaya natin yan. God bless.